Yung sobrang bagot na bagot ka na sa bahay tapos gutom ka pa, kaya kahit anong maiisip mo na pagkain ay gagawin mo, dahil aminin naman natin, na kapag tayo mismo ang gagawa ng sarili nating pagkain ay talagang mas masarap ito kaysa nabibili sa labas. Kaya for today's video ay makikita ninyo na ginagawan ko ng paraan ang luncheon meat na nasa lata o de lata. Super dali lang rin nito, at kung meron kang mga sangkap nito sa bahay ay pwede mo itong gayahin. Ang mga list of ingredients na ginamit ko ay ilalagay ko sa dulo ng ating video. Simple lang ang ating recipe pero grabe ang sarap nito, lalo na kung bagong hain. At kahit anong ilagay mo na filling sa lumpia wrapper ay masarap rin naman ang kinalabasan nito, dahil sa natatanging bite of crunch ng lumpia wrapper. Itong recipe na ito ay pwede sa merienda at pwedeng ulamin, at samahan mo pa ng ketchup o mayonnaise. At ito na ang ating recipe, malutong na lumpia luncheon meat with cheese. At ito ang mga list of ingredients. Pwede mo rin ito gawin sa corned beef, pero ako mas madali ito gawin sa beef loaf o meatloaf. Ganun lang kadali gumawa ng ating recipe.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.